Shout out sa inyong lahat mga ka-airgun dyan. So ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggawa at proseso sa ating mga trigger, yung cricket na trigger, kung paano ang paggawa na hindi siya papalya. So bago ko pala umpisahan ang video na ito ay huwag mong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Will Adventure. So ngayon guys ay ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang paggawa ng trigger, yung ating trigger sa ating mga laruan na Dijolin. So ngayon ay napapansin ninyo itong ano na to, cricket. Pag makikita ninyo mga guys, di ba gumagalaw-galaw yan siya. Ang gagawin natin nito guys, kasi gumagalaw-galaw siya, minsan pagka may pagkakataon na pag kinakalabit natin ito, pag kinakalabit natin ng ganyan, minsan pumapalya siya mga guys. Kung mapapansin ninyo, pumapalya siya. Kasi ang nangyayari nito mga guys, kaya siya nagkakaroon ng palya. Yan, mapapansin ninyo mga guys. Kaya yan siya nagkakaroon ng palya kasi gumagalaw-galaw siya ng ganyan. Habang tumatagal siya, gumagalaw-galaw siya kasi lumuluwag mga guys. So ang ginagawa ko nito mga guys, para hindi siya papalya, ay pinapasok ko yung apat na kanto niya para hindi siya pumapalya mga guys. So ganito ang ginagawa ko nito mga guys, pakita ko sa inyo. Yan. Pag pinasok nyo na siya, siyempre hindi siya makakagalaw. Yan. Kabilaan na yung paso. Ayan. Ayan. Hindi na siya makakagalaw guys, mga ganon. Bago nyo siya i-assemble dito sa inyong Dijolin. Bago nyo siya ilagay bilang trigger mga guys. So yan mga guys. Itong aking laruan mga guys ay hindi ito nagpapalya mga guys. Automatic po ito pag nilagyan natin, kinargahan natin ng spray net o yung denature na alcohol ay puputok po mga guys. Ayan, hindi po siya nagpapalya mga guys. So ganun ang ginawa ko mga guys sa aking Dijolin na laruan.
Ganun ang ginawa ko mga guys. Pinasok ko siya yung apat na kanto nitong cricket na trigger. Yung sa spark. Bago nyo siya ikabit ay pasuin nyo muna magkabilaan. Kasi habang tumatagal yan, lumuluwag siya, nalulustrid. Kaya ang magandang solusyon mga guys ay pinapasok ko dito yung apat na kanto na yan. Kung makikita ninyo yan dito, bago ninyo ikabit, pasuin nyo muna para pagdating ng nakakabit na siya, kahit anong tagal, hindi siya malulustrid mga guys. Ayan.
You were the shadow to my light.
So
Did you feel us?
ganun ang tamang
Another star, you fade away.
ganun ang diskarte mga guys para hindi siya mag-loose thread habang tumatagal na paggamit ninyo mga guys.
Afraid our aim is out of sight. Wanna see you.
So ayan yung aking laruan mga guys. Kakargahan natin. 6 na karga lang to mga guys. Panoorin ninyo. Yan. Kargahan natin. May bala na to mga guys. Ititesting natin. Dito ko siya pinapaputok mga guys.
To my light, did you feel
Yan. Kung makikita ninyo mga guys, ganyang kalakas yung aking laruan.
you fade away? Afraid our aim is out of sight. Wanna see
Ulitin natin mga guys. Ganun siya kalakas mga guys pag pumutok. So ulitin natin.
Was it all in my fantasy?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ulit nakarga mga guys. Ganun ulit.
You were the shadow to my
Ganun kalakas mga guys yung aking laruan.
Another star,
So ayan mga guys.
afraid our
Ganun ang gawin ninyo mga guys para hindi pupalya yung mga didyulin ninyo. Para sure ball na puputok talaga siya kahit gaano katagal na ginagamit na ninyo mga guys. Kasi sa akin, ganun ang ginawa ko.
Was it all in my fantasy?
Pinasok ko yung apat na kanto na ito bago ko siya ikinabit bilang trigger mga guys. So ayan mga guys. Ganun ang diskarte ninyo mga guys para hindi siya magpalya. So ayan mga guys, hanggang dito na lang ang video natin at sana may natutunan kayo na teknik sa paggawa ng mga trigger ninyo sa inyong mga didyulin. So kung nag-enjoy ka sa aking channel ay huwag mong kalimutan i-like and kalabitin mo naman yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga video na ina-upload mga guys. So yan. At maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ingat kayo palagi mga guys.